Akala mo bata ka pa? 20 anyos ka? 30 anyos ka? O gurang ka na sa totoo lang. Alam mo kung bakit? Time flies by. Really, really, really fast. Magulat ka, 50, 60 years old ka na. So ano pang ginagawa mo dyan? Kung 20 years old ka, 30 years old ka, at wala pang nangyayari sa buhay mo, aba, o dapat may sense of urgency ka na. Dahil matanda ka na. Kung ikaw ay pag-gimmick-gimmick pa rin ngayon, wala ka pa rin naa-accomplish na maganda sa buhay mo, hindi mo pa rin pinaglalaban ang pangarap mo, at hindi mo pa rin tinatalo ang mga kahinaan mo, sasabihin ko sa'yo, lilipas ang panahon, wala ka pa rin. Kakaisip mo na, hindi, bata pa naman ako eh, o ayan. Papayag ka? 50 years old ka na, bata ka pa din, wala pa rin nangyayari sa buhay mo. Better take action now at ipaglaban mo ang pangarap mo. Dahil sabi ko sa'yo, time flies by. Kailangan mo umasenso para sa sarili mo, para sa pamilya mo.